Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For this video, isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Karian Valero. Shout out po si Jan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang pagkakaiba ng oxytocin at saka lutalyse? Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Yung ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagkakaiba ng oxytocin at saka lutalyse. Ang oxytocin sa lutalyse po mga kaibigan, ito po ay pareho po nating inihanda kapag tayo po napapaanak po ating mga inahing baboy. Kasi minsan, mayroon po mga inahing baboy na matagal maglibor, and then mayroon po mga inahing baboy po na matagal po yung interval ng paglabas po ng kanyang mga biik. So, dapat talaga mayroon po tayo naka-standby, nakahanda na mga oxytocin o kaya lutalyse para po atin pong ma-inject sa ating mga inahing baboy kapag tayo po nakaka-encounter ng problema habang sila nanganganak po mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po ating subscriber, kung ano bang pagkakaiba ng oxytocin at saka lutalyse. Ang lutalyse po mga kaibigan, ito po ay ating pong ginagamit at ini-inject sa ating mga inahing baboy para po mag-ripen yung cervix ng ating inahing baboy. Yung cervix po mga kaibigan, yan po yung opening kung saan po lumalabas yung biik o dumadaan yung biik mula po sa uterus ng ating mga inahing baboy. Kapag yan po ay nakasara po mga kaibigan at nagkaroon ng contraction yung uterus, hindi po makalabas yung biik kasi po nakasarado po yung kanyang cervix. So para po bubuka yung cervix mga kaibigan, para po natin pahinugin yung cervix niya para mag-stretch, para po bubuka, tayo po ay nagtuturok ng lutalyse. Yung lutalyse po ay para po magkaroon ng ripen o pagkahinog ng cervix para siya po'y dahan-dahan pong bubuka at makalabas po yung mga biik kung mayroon na pong contraction yung uterus ng mga inahing baboy. Kasi po kapag nakasarado yan at mayroon contraction yung uterus, hindi po makalabas yung biik. Kapag kayo po nagtulok ng lutalyse and then mayroong contraction, nakabuka yung kanyang uterus, automatic po mga kaibigan, makalabas po yung mga biik doon po sa kanyang cervix sa ating mga inahing baboy. Yung oxytocin naman po mga kaibigan, ito po ay ating pong itinuturo sa ating mga inahing baboy para po magkaroon ng uterine contraction o magkaroon ng contraction yung kanyang uterus. So ito po yung kanyang cervix, nakabuka na, and then wala pong contraction yung uterus, kaya hindi po makalabas yung mga biik. Kahit na bumubuka yung kanyang uterus po mga kaibigan, pero wala pong contraction yung kanyang uterus, hindi din po makalabas yung mga biik. Kaya po tayo po ay nagtuturok ng oxytocin pitoxal para po kapag bumuka yung kanyang cervix at saka mayroong walang contraction yung kanyang uterus, Magkaroon po siya ng contraction dahil po sa oxytocin. Kapag mayroon pong contraction, magkukontract po siya, maitulak po yung kanyang mga biik doon po kasi ng cervix at saka lalabas po yan po mga kaibigan. So sa madaling sabi po mga kaibigan, ang lutalyse po ay para po mabuka yung kanyang cervix. Ang oxytocin po naman po ay para po magkaroon ng contraction yung kanyang uterus. Kaya, ang dapat niyo pong unang iturok ay lutalyse. Huwag po kayong unang magturok ng oxytocin. Kasi kapag kayo po'y nagturok una ng oxytocin, so magkakaroon siya ng uterine contraction. Pero yung kanyang cervix ay sarado pa lang po mga kaibigan. So magkakaroon siya ng stress sa ating mga inahing baboy kasi nagkaroon ka siya ng uterine contraction pero hindi makalabas yung mga biik kasi sarado po yung kanyang cervix. Hindi pa hinog yung kanyang cervix. So magkakaroon ng stress yung ating mga inahing baboy. Magkakaroon siya ng trauma. Mapursa siyang bumuka kahit hindi pa siya hinog. Mapursa siyang bumuka at lalabas yung mga biik. Kaya po, magkakaroon niya ng epekto o masamang epekto sa ating mga inahing baboy. Ang una nyo na pang dapat gawin ay magturok muna kayo ng lutalyse para kapag nahinog na po yung kanyang cervix mga kaibigan, automatic bubuka po yan. Pagbuka niyan, lumalabas yung isang biik, doon po, indication po yan na hinog na po yung kanyang cervix, doon na po kayo magturok ng follow-up ng oxytocin pitoxal para po magkaroon ng contraction. Pagkaroon ng contraction, nakabuka na yung kanyang cervix, automatic po lalabas po yung mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!